Isang magandang araw po sa atin lahat. Ako po ngayon ay maglalahad ng aking presentasyon na ang pamagat ay Modelo sa Pagpaplanong Instruksyon. Mga layunin. Sa pagtatapos ng araling ito, ang mga mag-aral ay inasahang una, maibigay ang kahulugan ng pagpaplanong pang-instruksyon. Pangalawa, malaman ang pagkakaiba-iba ng iba't ibang parte ng modelo ng pagpaplanong instruksyon. Pangatlo, mapagtanto ang kahalagahan ng modelo ng pagpaplanong instruksyon. Ano nga ba ang pagpaplanong instruksyon? Ang pagpaplano ng instruksyon, ito ay tumutukoy sa proseso ng maingat na paghahanda at pagbuo ng mga hakbang upang maisakatuparan ang isang epektibong pagtuturo. Bakit kailangan magplano? Dahil ang iba't ibang guro ay may kanya-kanyang estilo sa pagpaplano ng kanyang pagtuturo na naepektuhan ng maraming salik. Mahalaga para sa mga estudyanteng magiging guro na mapag-aralan ang iba't ibang modelo ng pagpaplano pang-instruksyon upang makabuo ng sariling estilo. Ang pag-unlad bilang guro ay hindi nagtatapos sa pagpaplano. Dapat patuloy na mag-aral at suriin ang mga bagong diskarte. Madali ba magplano? Ang pagdedesisyon ng epektibong banghay aralin ay isang masalimuot na gawain na nangangailangan ng imahinasyon. Mahalaga ang aktualisasyon ng mga plano dahil dito matutukoy ang tunay na epekto ng pagtuturo sa mga mag-aaral. Ang pinakamagandang banghay aralin ay walang halaga kung hindi ito maayos na maisasakatuparan, kaya ang pagsasakatuparan sa silid-aralan ang esensya ng propesyon ng pagtuturo. So, mga bahagi ng isang banghay aralin. Una, layunin. Tumutukoy sa mga kasanayan, kaalaman o pag-unawa na nais makamit ng mga mag-aral pagkatapos ng aralin. A. Pamantayang panilalaman. Tumutukoy sa pangunahing konsepto, kasanayan at kaalaman na dapat matutunan ng mga mag-aral sa loob ng isang aralin. In short, ito po ay isang main idea na kung bakit mo ba siya itinuturo. Ano ba yung dahilan na gusto mong ipabatid sa iyong mga mag-aaral. B. Pamantayan sa pagganap. Ito ay mga tiyak na kakayahan, gawin o produktong kailangan maipakita o magawa ng mga mag-aaral upang masukat kung gaano kahusay nilang natutunan ang isang aralin. Parang isa po itong criteria kung saan sinusukat ng isang guro ang kung gaano ba kahusay ang pagkakagawa ng isang uh, mag-aaral sa kanyang asignatura. Kunyari po is five ang pinakamahusay and one is kailangan pa ng improbasyon. C. Mga kasanayan na pagkatuto. Tumutukoy sa mga tiyak na kakayahan o kasanayan na ipamalas ng mga mag-aaral pagkatapos ng aralin. So dito po, inanais ng guro na makita sa kanila kung yung mga skills na dapat nilang ma-acquire sa pagkatapos ng aralin. Kunyari po is thinking skills, social skills, o kano pa man yan skills na dapat nilang matutunan pagkatapos ng aralin. Una, nilalaman. Ito ang mga paksang magiging sentro ng talakayan at pagkatuto. Paksa. Ang paksa ay ang pangunahing idea na nais iparating ng guro sa mga estudyante. Pangalawa, kagamitang panturo. Ito ang mga materyales, kagamitan at mapagkukunan na ginagamit ng guro upang makatulong sa proseso ng pagkaturo at pagkatuto. Sanggunian, tumutukoy sa pinagkukunan ng impormasyon na ginagamit ng guro. Sanggunian A. Mga pahina sa gabay ng guro, mga pahina ng kagamitan pang-aral, mga pahina sa textbook, karagdagang kagamitan mula sa portal ng Learning Resource. B. Iba pang kagamitan panturo, katulad lang po ng visual aids na ginagamit sa mga ta- sa mga batang may espesyal na kondisyon. three. Pamamaraan. Tumutukoy sa mga estratehiya at teknik na ginagamit ng guro upang ituro ang paksa. A. Balik-aralan, aral sa nakaraang aralin at pagsisimulang aralin. B. Paghahabi sa layunin ng aralin. C. Pag-uugnay ng mga halimbawa sa bagong aralin. D. Pagkat pagtatalakay ng bagong konsepto at paglalahad ng bagong kasanayan. one. Pagtatalakay sa, ng bagong konsepto at paglalahad ng bagong kasanayan. two. At paglilinang ng sa kasabihasnan. Paglalapat ng aralin sa pang-araw-araw na buhay. Paglalapat ng aralin. Pagtataya ng aralin. So, ang paglalapat po ng aralin sa pang-araw-araw na buhay is yung pagsasabuhay mo sa, sa iyong mga natutunan. Paglalahat ng mga aralin, dito po ay yung, yung mga natutunan mo ay sinasagawa mo, at pagtataya ng aralin, ito naman po ay yung isinasagawa mo na ang mga aralin o mga natutunan mo sa iyong asignatura. four. Mga tala. Talaan ng naglalaman ng, ng mahalagang impormasyon, idea at mga detalye na ginagamit sa pagtuturo at pagkatuto. five. Pagninilay. Proseso ng pag-reflect o pag-iisip ng malalim ukol sa mga karanasan, natutunan at mga isinasagawang aktibidad sa loob ng isang aralin. Maraming salamat po. Amen.